Good morning guys and welcome to our travel vlog.
Bella.
Ay, ang saya! Time check guys, alas singko ng umaga. Maaga kami umalis sa bahay. At hindi namin sukat akalain na matutuloy kami. Akala namin uh, wala na.
Hi guys, morning.
<laughs> Ayan si Papa, buhay na buhay. Hindi yan nakatulog guys. Excited. <laughs> Excited sa pag-alis namin. Ako din, na-excite din. So ayun guys. Akala namin hindi talaga matutuloy ang biyahe na ito. Pero tuloy na tuloy na rin pala. Ay yung aking mga bebe. Ay, andun pala. Ayun si Bella, oh. Bella and Sky. Diyan silang dalawa. Ay, ginaw.
Mahaba pang mahaba pang labanan to.
Mm-mm. Oo, mahaba pa yung biyahe namin. So, ito yung ano, ito yung unang araw. Papunta kami ng Bicol. Sorsogon! <laughs> Hello, hello, hello!
Shout out sa mga taga Sorsogon dyan.
<laughs> So, ayan, papunta kami ng Sorsogon ngayon, guys. So, may malapit kaya na C R dito?
Dito sa loob.
Sa loob.
three twenty po. Thank you po, next window.
Uy, baka tumama ka.
Mga mga. Okay na po, no?
Nandito na kami sa Lipa. At syempre, kilalang kilala ang Lipa sa masarap nilang goto, pares, at saka bulalo. Ayan. So, ito try namin ni Papa. Hello guys. Finally, nandito na kami sa ano, sa Bicol. Ayan si Papa, nagpapahinga, grabe. Ilang oras yung ano niya, ilang oras yung twenty-two hours yata siya nag-drive. <laughs> Pagod na pagod. Eh, yan naman dalawa, oh. Asan yung dalawa na yan? Hmm. Hindi malaman kung anong gagawin sa buhay, eh. Shh! Kakay. Sige, kamo. Kamotera. Kamotera.
Ayan, nandyan na rin sila. Nandito na kami, guys. Ay. Good morning, guys. Second day ng travel namin ni Papzy. Ayun, nagpahinga kami dun sa bahay nila Larry. At ngayon, pauwi, pa, ano na kami. Diretso na kami ng Sorsogon. Ayan, guys, yung ano, gilid-gilid na ng dagat dyan. Yung likod ng bahay na yan. Ayan. Dagat na. Siguro mura na ang isda dito. Okay, ganda. <laughs> Maaga talaga kami. Kukunti pa lang yung sasakyan, guys. Mm. May pantalan pala dito eh. Siguro mura na lang ang isda dito. No? Guys, ito na yung sentro ng ano, Pasacao. Ang, ang luwang pala. Tapos meron siyang mga baryo-baryo, ano. Yung sa kanila, baryo ng ano.
Coastal area yung barrio.
Oo. Yan, ginagawa yung ano, doon sa may looban, ginagawa yung kalsada nila. Siguro pagbabalik namin dito, maganda na. Good morning, guys! It's our third day ba natin ngayon, Papa?
Yeah.
Dito. Third day. So, ayan, busy-busy si Papa.
Third day.
Ito yung, ay, ito pwede kong ilagay sa ano ito.
Sa pak sa pakbet yan.
Sa, sa pakbet. Saka yung sabaw, pahingi ng sabaw niya.
Saka ito sabaw nito. Sabaw, pwede sa pansit, pwede sa ano.
Mm-mm. Ito yung sa, yung chicken breast.
Oh, yung sa pansit.
Sa pansit. Oo. Mm. So, naghahanda kami, guys. May salo-salo doon sa ano, sa lupain ni Papzy. <laughs> Sa lupain ni Mama. <laughs> Ayan. Tapos, kasama namin dito si Medi. Hello. Ito yung atay. La, medyo nasisira na ito na. Yung kalamansi. Sarap yan. Lagyan ko yung isang bote. Ito yung mga ilalagay natin sa pansit, sa pakbet. Ito para sa pansit. Sa pakbet yan. Ito na yung pansit na lulutuin. Ito yung pakbet. Mm. Si Mama nandun sa loob. Ayan si Mama. Dahan-dahan. Slow motion. <laughs> Kaya sa araw na ito, ang ano, busy kami ngayon dun sa ano, pagsasalo-salo mamaya.
Yan yung pakbet ito kuan. Patula. Island lang.
Every day meron kami pinupuntahan. Kahapon nagpunta kami sa sa ano, sa pier. Ay, ay, ano yun, Mama? Hindi pala pier yun. Ano yung pinuntahan natin kahapon?
Pier.
Refulas.
Yung Rompeolas sa pier.
Rompulat. Sa pier din pala. May pier ba doon?
Oo, ayun. Pier na.
Mm-mm.
Pier na walang barko. Pwede.
Pier na walang barko daw.
Pwede na na so.
<laughs>
Alin?
Iya mo tula ka.
Wala tayong kanin. Dapat pala nagsaing tayo ng kanin para makakain tayo ng pamahaw. Man lang.
Oo, oo, oo. Kahit na itong kanin.
Hal, magkanin tayo.
Yes.
Kahit may...
Wala pang salangan.
Ha? Para may pamahaw tayo.
Ura sa langan.
So, ayun. Sa araw na ito, magre-ready kami para doon sa salo-salo. Maliit na salo-salo ng, ano, ng
Sa kaldero.
Mas, ah, sibuyas sa kabawang ulit.
angkan ni Papzy.
Ganito rin karami.
Ayun. So, doon kami mabibisi sa araw na ito.
Pangpansit. Eh, pang ano, pang-bake.
Hello guys!
Automatic tayo na pagkata na.
Panglimang araw na namin ito dito sa ano, sa Sorsogon. Ay, <clears throat> tapos pupunta kami sa pinsan ni
Nasaan na si Dante?
Yan, nandoon na yung bumaba na.
Papsi.
Tayo tinulungan ito.
Nakapasok doon sa loob ang ano.
Eh, hindi, pinasok muna niya siguro yung motor niya.
Yung motor.
Oo. Tapos sabihin, andito tayo. Secure niya muna yung motor niya. Hi guys! So nakarating na kami dito ulit sa bahay. Hindi na ako nakapag-vlog kanina. <laughs> Sorry naman. So ayun yung ano, yung ganap namin ngayon. Half day nandun kami sa pinsan ni Joe. Hindi ko man lang pala nakuhanan yung bahay niya. <laughs>
Ito ng Sorsogon, yan yung dating uh, Jomels Cheater. Uh, ito dating bangko. Ito papuntang palengke.
Dito kami ngayon sa palengke ng Sorsogon. Kasag, kasag.
Hey, hey.
Lala.
May alata, may malasuli. Ay, magagayon, talak ito.
Talak.
Pwede steam, pwede kosido, pwede prito.
Alisin lang yung hasang.
Galit na lang ng hasang.
Yun. Sarap. Ulo pa lang ulam na. singkwenta lang yun, yung ulo na yun. Mura isda. eighty lang ang kilo ng tahong. Ano ito, Han?
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster.
Na kami, nandito na sa ano, sa pinaka paanan. Ito na sa mga pinakapaanan.
Hi guys. Hmm, kain tayo.
Ikaw banda rito tayo.
Pauwi na kami. <laughs> Tapos, huminto kami dito sa may kakahuyan. Ngayon, ang ganda. Ang, ang ganda ng lugar.
Ha?
Mm.
Dito tayo.
Ang ganda ng lugar. Hindi pa kami kumakain sa ano, sa daan. Ngayon pa lang. Naghanda si mama ng ano, ng baon namin. Thank you, mama. Ang sarap. Hanggang sa pag-uwi namin, naghanda kayo ng ano, babaunin. Ano na? Gutom na rin. Nag-sausage naman itong mga batuta eh. Mm. Mm. Sarap. Tapos yung tulingan, fresh na fresh. Manamis-namis.
Ito kami sa papuntang Daet. Kalagpas na kami ng Sipocot. Ito, ang ganda ng daan, no? Napiki kami dun sa una naming dinaanan. Ito palang magandang daan, no? Ito ang sinatawag na Zigzag Road ng Bicol. Wow! Kulimlim. Magandang panahon. Ang aming magaling na driver, Kuya John, as usual, balik Bicol. Ito naman yung aming uh, <laughs> oh, tapos yung dalawa naming kasa bebe niya, no?
Magaling kumain. Bebe.
Sky saka si Bella. Yeah. Okay ka naman dyan?
Okay na okay. Enjoy sa ride.
Okay. Balik natin back to, uh, to the road. Yes, ito na.
Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy.
You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe.
Paano yan?
Sa taas ang kuhanan mo, ano yung pangalan?
I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess.
Galaw ko naman.
Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes.
Ang bait ng pinsan ni Joe. Mga bigay yan sa amin, guys. Bigay lahat sa amin itong mga ito. Na- Grabe, guys. Ang dami nila talagang pinadala sa amin. Doon pa yung iba. Bukas na lang. Tapos ito yung pansit bato. Meron pa yan. Dalawang supot itong pansit bato. Wow!
Chara!
<laughs> Grabe, ang dami.
Wow!